Hi po, ituloy po natin yung pagpapaliwanag kung bakit bawal magbigay ng extra tubig sa mga baby less than six months old. Ito pong aking paliwanag galing po dun sa libro namin sa pediatrics. Ano po? So tinagalog ko lang po. Mahirap intindihin pero try natin siyang intindihin. Kasi po kapag ka maraming tubig sa blood vessel, ito ay magko-cause ng hyponatremia. Bababa po yung sodium sa dugo kasi nga na-dilute, maraming tubig. So, konti lang yung dugo. This decrease in sodium will decrease the osmolality. Yung osmolality parang solute lang po yun. Parang ganito lang po, uh, para madali, kunwari yung osmolality, yung tungkol sa sodium. Ayan. Tapos, meron po tayong extracellular space at saka intracellular space. Parang outside the cell, tsaka inside the cell. Kapag ka nasa dugo po kasi, outside the cell yun, yung extracellular space. So pagka hyponatremia, decrease yung sodium sa labas ng cell. Samantalang dun sa loob ng cell, medyo increase yung osmolality o increase yung sodium. Di po ba sa high school, yung sodium attracts water? So kapag ka medyo mata, minadali ko lang po ha, para madaling intindihin. Para kapag ka dun sa halimbawa sa cell, mataas yung sodium, mahahatakin po yung tubig papasok dun sa cell. So halimbawa yun ay brain cell. E di kapag ka pumasok yung tubig sa cell, e di mamamaga yung brain. O di po ba? Magkakaroon ng mga neurologic symptom. Pwedeng mag-seizure, pwedeng mahirapan huminga, pwedeng yung mga masasakit ang ulo, confused, lethargic, mga ganun po. Yun nakalagay sa libro namin. So sana naintindihan nyo po, no? Kung bakit bawal yung excess tubig, mag-decrease yung sodium. So pag decrease ang sodium sa blood, papasok yung mas maraming, mas, mas papasok yung tubig sa loob ng cell. Pagka pumasok yung tubig sa loob ng cell, magsaswell yung cell. Paano kung brain cell? E di mamamaga po yung utak. Parang ganun po. Sana medyo naiintindihan niyo po.